Welcome back mga Kaili! At panibago na naman tayo Kaili episode. Napakasimple lang ang ating gagawin for today. Madaling sundan at magugustuhan nyo Kaili, napakasimple lang. Kaya gagawa lang tayo ng adobong sitaw. Anong episode natin ngayon?
Adobong sitaw.
Yung Kaili, yan ang episode natin. Napakasimple lang. Kailangan muna tayo mag-vegetable para mas masarap ang healthy body. Pero papakita ko Kaili yung sangkap natin. Tara, let's go! Tara Kaili, papakita ko yung sangkap. Ito yung pork natin Kaili. Ah. Tatlong pira, tatlong hiwa Kaili. Siyempre yung bida natin. Ito yung sitaw natin Kaili. Oh. Yan. Yan yung sitaw natin. Siya napakasimple lang yung sangkap niya Kaili. Madaling sundan. At panoorin nyo Kaili kung paano natin ito pasasarapin ang ating adobong sitaw. Meron tayong sibuyas, siling green, sibuyas, bawang, pamintang durog, at meron tayong isang buong baboy, pork cubes, oyster sauce, at siyempre Kaili, meron tayong suka at tuyo. Kaya napakasimple lang at madaling sundan Kaili ang ating adobong sitaw. Kaya panoorin nyo Kaili hanggang sa dulo kung paano natin siya pasasarapin ang ating adobong sitaw. Kaya shout out muna tayo dyan bago tayo mag-umpisa magluto. Shout out muna tayo sa ating mga solid at silent viewers. Shout out tayo dyan. Kim D Department, shout out. J. Puyoy, Gilbert Santos, Gerald Avilla, Kim De La Vega, Chris Molina, Lorenzo Borja, and Glenn Nagaton, and Hero. Kaya shout out sa inyo dyan, mga silent viewers at mga solid nating supporters. And Easy X ng Cameroon, shout out sa inyo dyan, idol. And advance Merry Christmas sa inyong lahat, mga idol. Alabang Boys, Walk Riders, shout out sa inyo dyan, mga Walk Riders. Shout out. Coffee Boys, ano pang hinintay nyo? Handa na ba kayo? Kung handa na kayo, tara, mag-umpisa na tayo. Let's go!
Hindi na pa.
Tara, i-slice muna natin yung pork natin. Ang ating pangsahog. Napakasimple lang. Ang ating adobong sitaw. Wow, wow, wow. Napakasimple lang, Kaili. Ang ating adobong sitaw.
Ayan Kaylee, update ko lang ulit mamaya.
Hindi na pa.
Yan Kaylee, unahin muna natin yung pork natin Kaylee. Parang tatanggalin siya ng taba natin Kaylee bago natin siya ilulutuin. Tara, panoorin nyo Kaylee. Yan Kaylee, meron na tayo ditong kawali Kaylee na walang mantika. Ilalagay lang natin yung pork natin para matanggal yung taba. Yan. Para habang inano ko Kaylee, yung anak ko mamaya maghihiwa na. Yan. Tatanggalin lang natin to siya ng taba Kaylee para mas masarap ang ating gagawin sa kanya. Ang ating adobong sitaw. Pamintikain lang natin to Kaylee at maging golden brown na rin yung baboy natin pag nakuha natin yan. Kaylee, update ko lang ulit mamaya, maghiwa pa tayo ng sangkap. Yan Kaylee, habang inaano natin yung sinasangag natin yung pork natin Kaylee, yung anak ko naman naghiwa ng sangkap. Napakasimple lang yung sangkap natin Kaylee. Sibuyas at bawang lang Kaylee. Siyempre ang ating bida, ang ating sitaw. Kaya update-update na tayo ulit mamaya Kaylee pag naghiwa na tayo ng sitaw. Yan Kaylee, check natin yung pork natin. Wow! Palabasin lang natin to Kaylee, yung ano niya, yung mantika niya. Yan. Yan Kaylee, takpan muna natin ulit yan. Update lang tayo ulit mamaya. Check natin ulit Kaylee. Wow! Malapit na siya Kaylee. Lalagyan natin to ng konting ano Kaylee, asin at paminta. Kunti lang. Para yung pork natin Kaylee, malasa na siya. Yan natin siyang maisangag. At pamintang durog. Kunti lang Kaylee para magkaroon lang siya ng bango. Yan. Ipos lang natin yan. Yan Kaylee. Hayaan natin ito siyang maging maglalabas yung mantika niya Kaylee. Nag-umpisa na. Yan o. Wow.
Yan na natin siya, Kaylee, magmamantika ang ating pork. Yan, update ko ulit mamaya, Kaylee. Takpan natin ulit yan. Yan na, Kaylee, na-slice na ng anak ko yung sitaw natin yan. Yan. Yan yung ano niya, Kaylee, habang tinatanggalan natin ng taba yung pork natin, Kaylee. Yan, Kaylee, update ko lang ulit mamaya pag naggigisa na tayo. Yan, Kaylee, tingnan natin. Wow! Oh, golden brown na, Kaylee. Yan. Lumalabas na yung mantika niya, Kaylee. Pwede na. Kunin na natin to, Kaylee. Wow! Para yung katas niya, Kaylee, ay yung gagamitin natin. Para mag-umpisa na tayo ng Kaylee. Mag-umpisa na tayo, Kaylee. Lagay na natin yung bawang natin. Mabango to, Kaylee, dahil ginamit nito yung mantika dun sa pork. Uh, tingnan natin yan. Mm. Pag maging golden brown na to, Kaylee, lalagay na natin ang ating sibuyas. Yan. Lagyan natin, Kaylee, sibuyas natin. Mikos lang natin. Wow! Mabango talaga, Kaylee, pag mantika ng baboy yung ginagamit natin. Yan, Kaylee, pwede na. Ibalik natin ulit yung pork natin. Yan. Yan.
Para mamaya Kaylee, pag nag-absorb na yung ano natin, ilalagay na natin yung sitaw. Yan. Takpan muna natin yan Kaylee, mga limang minuto. Yung Kaylee, pagkalipas ng limang minuto, titingnan natin ang ating wow! Talagang ano na Kaylee, nag-brown na at mabango na. Ilagay na natin yung sitaw natin. Yan. Simpleng ano lang to Kaylee. Simpleng recipe, Kaeli style. Mikos lang natin yan Kaylee. Wow! At maya-maya Kaylee, ilagay na natin yung mga sangkap. Hayaan muna natin siya Kaylee mag-absorb ang kanyang mga ingredients natin dito sa sitaw. Yan. Takpan muna natin yan Kaylee. Check natin ulit Kaylee. Wow! Mabango na Kaylee. Ito yung adobong sitaw natin. Eh. Simple-simple lang. Wow! Yan. Lalagyan natin Kaylee ang ating pork cubes sa buong baboy. At maglagay tayo ng toyo Kaylee. Dalawang takip lang. Yan. Lagay na natin yung oyster sauce. Kaylee, oyster sauce natin. Lagay na natin yan. Napakasimple lang Kaylee. At siyempre, lalagyan na natin ng pamintang durog. Mas maraming paminta Kaylee, mas masarap at mabango. Lagay na rin ito Kaylee yung siling green para magkaroon na siya ng anghang. Mamaya na natin lagyan ng suka yan Kaylee. Wow! Napakasimple lang ang ating adobong sitaw. Wow! Nagugutom na naman Kaylee si Boy Mukbang. <laughs> Excuse me po. Excuse me po. Yan.
Napakasimple lang Kaili ang ating adobong sitaw. Yan, takpan muna natin ulit yan Kaili. Balikan ulit natin yan, mga limang minuto. Balikan ulit natin Kaili. Wow! Hmm. Napakasimple lang Kaili. Ang ating adobong sitaw. Wow! Tingnan natin Kaili kung luto na ba yung sitaw natin. Hmm. Lagay ito ng suka Kaili. Konti lang, mga one kalahating takip lang siya. Yan. Yan. Takpan muna natin. At maya-maya Kaili, balikan natin yan. Balikan ulit natin Kaili. Wow! Ooh. Yan yung hinahanap natin Kaili. Oh. Napakasimple lang ang ating sigurado Kaili. Mapapawaw ka na lang. Yan oh. Wow! At okay na to Kaili. Yan. Patikman natin yung hurado Kaili. Kung okay na ba yung ginawa nating adobong sitaw. Wow! Yan. Napakasimple lang Kaili. Yan. Takpan natin yan para titikman ng ating hurado. Yan Kaili, titikman na ng hurado natin kung okay na ba yung ginawa nating adobong sitaw.
Hindi lami kaayo.
<laughs> Yan Kaili, oh. Wow! Ano pang hinintay natin Kaili? Sigurado talaga, mapapawaw ka talaga. Maghain lang kami ng kanin Kaili at habhaba na. Yan na Kaili, oh. Wow! Ang ating finished product. Adobong sitaw. Wow! Ano pang hinintay nyo Kaili? Lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na at para sabay-sabay tayo mabubusog. Ooh. Yung rice natin Kaili. Yung sa anak ko Kaili. Tsaka may hotdog pa. Wow! Ano pang hinintay nyo? Tara! Sabay-sabay na tayo para sabay-sabay tayo mabusog. Let's go! Umuusok-usok. Wow!
Oh my God! Wow!
Yun mga Kaili, katatapos lang natin magluto ng simpleng episode. Napakasimple lang, gumawa lang tayo ng adobong sitaw. O bago tayo kumain Kaili, pasalamatan natin lagi ang blessing na binibigay sa atin sa araw. Lord, maraming maraming salamat Lord sa blessing na bigyan mo sa amin at maraming salamat, maraming salamat blessing. Maraming salamat Lord and God bless our.
Amen.
Amen! Ano pang hinintay nyo?
Inyo.
Tara!
Mga na.
Haba na! Napakasimpleng episode lang tayo Kaili. Gumawa lang tayo ng adobong sitaw. Tara Kaili, lahat hindi po kumain dyan, kumuha na kayo ng kanin at sumabay na para sabi-sabi ito mabubusog. Tara, kumakain tayo Kaili.
Ang kailan kain tayo?
Mmm. Panalo Kaili. Sarap. Mm, lamig kayo.
Ang lamig kayo.
Si Kaili, panalo. Try nyo to Kaili. Kung ano lang yung nilagay ko, yun lang. Panalo. Hmm. Nagkaroon yung aroma yung sitaw Kaili. Dahil sa tinanggalan natin ng mantika yung pork. Ayos. one hundred one percent Kaili. Hmm. Hmm.
Wow! Kayang Kylie. Hmm. Talagang mapapawaw ka lang talaga, Kylie. Hmm? Ayos. Hmm? Hmm, Kylie, sarap. Lami kayo.
Kan kan tayo kayo lami kayo.
Hmm. Try nyo ito, Kylie. Sarap. Mapapawaw ka na lang. Ganado, Kylie, si Boy Mukbang.
Pwede niyo rin Kaili na hindi lagyan nyo ng sili. Nilagyan ko ng sili Kaili para medyo suwabe. Lalo pag may bata kayo maliit, pwede naman Kaili walang anghang. Para yung mga anak nyo na medyo maliit pa, pakakain Kaili. Si Boy Mukbang Kaili, ano na siya, fifteen years old, kaya kaya-kaya niya na yung sili. Ito, sold out. Kaili, pupunasan natin to sa ano, kanin. Yan. Yan, Kaili. Panalo. <laughs> Panalo, Kaili. Hmm. Kaya ito, bro. Ayos. Kakagana kumain, Kaili. Hmm. Ah. Kanalo si Boy Mukbang, Kaili. Hmm.
Mm.
Ayos. Solve na naman tayo, Kaili. Kanin pa, please.
Itlog pa please.
Yung Kaili, liligpit man namin ito bago kami papaalam sa inyo.
Mm.
Yun mga Kaili, solve na naman tayo sa simpleng episode. Kaya huwag kalimutan lagi Kaili mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
At maraming maraming salamat.
Bye-bye!
Bye-bye!